Boxing fans, kumusta, mga mahilig sa laban? Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, sinisiyasat natin ang puso ng diskarte at pagsusuri sa boxing habang inilalahad natin ang isang potensyal na sagupaan na nangangako ng paputok, John Riel Casimero versus Naoya Monster Inoue. Ang pangarap na matchup na ito ay may pag-asa sa mundo ng boxing, at narito kami upang sirain ang mga posibleng diskarte sa pakikipaglaban, paghiwa-hiwalayin ang kanilang mga estilo, at suriin kung paano maaaring mangyari ang showdown na ito. Kung ikaw ay nasasabik tulad namin, huwag kalimutang pindutin ang pindutan ng pag-subscribe at ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga malalim na breakdown. Una sa lahat, itakda natin ang entablado. Si John Riel Casimero, ang Filipino Dynamo, ay kilala sa kanyang kapangyarihan, tibay ng loob, at hindi sumusukong espiritu. Ang daan ni Casimero sa tuktok ay sementado ng mga knockout na tagumpay at kapanapanabik na mga pagtatanghal na naging dahilan upang siya ay mabilang sa bantamweight division. Sa kabilang banda, mayroon Naoya Halimaw Inoue, isang Japanese sensation na ang husay at bilis sa boxing ay nakakuha sa kanya ng palayaw. Ang kombinasyon ng bilis, kapangyarihan, at katumpakan ni Inoue ay nakakuha ng atensyon ng mga tagahanga sa buong mundo, at ang kanyang kahanga-hangang record ay nagsasalita ng mga volume tungkol sa kanyang hanay ng kasanayan. Sumisid tayo sa potensyal na diskarte ni John Riel Casimero para sa nakakaakit na laban na ito. Kilala sa kanyang mga power punches, malamang na si Casimero ay maghahangad na ipataw ang kanyang kalooban kay Inoue sa unang bahagi ng laban. Ang kanyang agresibong estilo ay magiging mahalagang bahagi ng kanyang diskarte, sinusubukang i-pressure si Inoue at guluhin ang kanyang ritmo. Ang kakayahan ni Casimero sa pagsuntok sa katawan ay gagana rin. Ang pag-target sa midsection ni Inoue ay hindi lamang makapagpapabagal sa paggalaw ng Japanese fighter, ngunit makakaubos din ng kanyang enerhiya habang nagpapatuloy ang laban. Ang pagtatrabaho sa katawan ay magsisilbi ring magbukas ng mga pagkakataon para sa mga headshot, dahil ang bantay ni Inoue ay maaaring bumaba bilang tugon sa mga suntok sa katawan. Ang pagpapanatili ng kanyang sariling pananagutan sa pagtatanggol ay magiging mahalaga para kay Casimero. Ang bilis at katumpakan ng Inoue ay nangangahulugan na ang anumang mga pagbubukas ay maaaring humantong sa mapangwasak na mga counter. Ang diskarte ni Casimero ay kailangang magkaroon ng balanse sa pagitan ng pagsalakay at pag-iingat. Ngayon, suriin natin ang potensyal na diskarte ni Naoya Inoue sa potensyal na dream match na ito. Ang katumpakan at bilis ni Inoue ay magiging pangunahing bahagi ng kanyang diskarte. Malamang na siya ay tumutok sa pagpapanatili ng distansya sa simula, gamit ang kanyang jab at lateral na paggalaw upang mapanatili ang Casimero sabay at i-set up ang kanyang sariling mga kombinasyon.
Ang mga kasanayan sa kontra pagsuntok ni Inoue ay magkakaroon din ng mahalagang papel. Dahil sa agresibong estilo ni Casimero, maaaring samantalahin ni Inoue ang mga opening na nilikha ng mga pag-atake ni Casimero at tumugon sa mga counter na napakabilis ng kidlat. Ang katumpakan at timing ni Inoue ay magiging mga kakampi niya sa sitwasyong ito. Ang pagkapitalize sa kanyang footwork at mga anggulo ay magiging mahalaga para maiwasan ni Inoue ang mga power punches ni Casimero. Sa pamamagitan ng paglikha ng mga anggulo at hindi pananatili sa harap ni Casimero ng matagal, maaaring mabawasan ni Inoue ang mga pagkakataong mahuli sa isang labanan. Ngayon, oras na para sa milyon-dolyar na tanong, paano kaya maglalaro ang dream matchup na ito? Ang kapangyarihan at pagsalakay ni Casimero kumpara sa bilis at katumpakan ni Inoue ay lumikha ng nakakaintriga na dinamikong mahirap hulaan. Kung nagawa ni Casimero na isara ang distansya at mapunta ang kanyang mga power shot, maaari niyang isway ang momentum sa kanyang pabor. Maaaring pilitin ng kanyang pressure si Inoue sa defensive mode na nililimitahan ang kanyang offensive na output. Gayunpaman, kung madidiktahan ni Inoue ang distansya, samantalahin ang mga agresibong tendensya ni Casimero, at panatilihin ang paglaban sa isang kontroladong bilis, maaari niyang makuha ang isang tagumpay sa desisyon. Sa huli, ang paghula sa kalalabasan ng naturang matchup ay parang sinusubukang hulaan ang lagay ng panahon. Ito ay masalimuot at kadalasang hindi mahuhulaan. Ang parehong mga mandirigma ay nagtataglay ng mga pambihirang kasanayan, at ang resulta ay maaaring sandalan sa alinmang paraan. Ano ang tiyak na ang mga tagahanga ng boxing ay itatrato sa isang kagilagilalas na showdown na puno ng mga sandaling nakakataba ng puso. At ito na nga ang isang komprehensibong breakdown ng mga potensyal na diskarte sa pakikipaglaban at pagsusuri para sa kapanapanabik na hypothetical na labanan sa pagitan nina John Riel Casimero at Naoya Inoue. Ang matchup na ito ay naglalaman ng kakanyahan ng boxing, ang salungatan ng mga estilo, ang timpla ng mga kultura, at ang walang katapusang paghahangad ng kadakilaan. Ano ang iyong pananaw sa dream match na ito? Sino sa tingin mo ang mangunguna sa nakakatakot na labanang ito? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell na iyon para sa mas mapang-akit na boxing content. Hanggang sa susunod, panatilihing nakataas ang iyong mga kamao at ang iyong pagnanasa. Cheers!